Guys, meron akong gagawin kalokohan nito. Rubash prank. Sa mga kainom ng juice, ay mabibiktima ko siya ngayong araw. O mamayang gabi.
Magandang araw, bayan. Saglit naming puputulin ang inyong pagbabasa ng dyaryo.
Iwasan muna natin guys. Hindi tayo masyado. Ito guys. Guys, si Bayaw lang kasi mahilig uminom nito guys. Yun na guys. Mamaya guys, aabangan natin sa mamayang mamaya. Lalagyan natin ng camera dito. Mamaya sa baba.
Oh my God!
So ayun nga guys, tapos ko na timplahin yung yung ano, yung prank ko para kay Bayaw. Ngayon, natatakot ako kasi baka malaman niya agad sa... So, after mga two weeks bago ko to i-upload guys. Ito na siya guys. Ayan. Ito na siya guys. Hindi na siya halata mamaya. Kasi matutunaw na siya guys agad. So, ayun. Binawasan ko kasi para sure na effective. Kapag siya. Hindi masayang kasi siya lang naman yung umiinom nito guys. Ay, di naman umiinom nito yung kapatid ko. <laughs>
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Mamaya guys, magsiset up tayo ng camera dito bago siya umuwi. Tapos, monitor natin kung kukuha siya ng juice. Ayun nga guys, nakaset up na yung camera natin guys. Titignan natin kung kukunin niya yung juice. Ito na po siya guys. Ayan, na-set up na natin yung camera natin. Bubuksan na lang natin mamaya tapos tatakpan natin yung ilaw para hindi niya makita ang umiilaw. Ayun nga sa taas, nagbibideo ko yung kapatid ko. Walang kalam-alam sa ginagawa kong kalokohan. <laughs> Ayun nga guys, na-set up ko na yung camera sa baba.
Paano masabi?
Kaso, ang problema ko, hindi umaabot yung boses, yung camera ko dito sa taas. Kaya kailangan, pag i-set up mo na siya, bababa pa ako sa baba para i-connect. Tapos, yun nga, siguro doon na lang ako sa baba. Kunwari, magte-text-text, chat-chat na lang ako doon habang inaantay ko siya kung iniinom niya na yung juice. Yan, balitaan ko na lang kayo pag nagawa ko na. Tapos i-upload ko na rin yung video.
A few moments later.
Yung ating prank, ayan, gumana naman ang ating prank. Na-set up na natin yung camera, so nahuli ang lahat kasi hindi ko nakuha na ng video yung paano ko nilapag yung juice doon. Kunwari kumuha ako dyan ng juice. Kaso, hindi ko na siya nakuha na ng video. Kalimutan ko kasi i-open yung <laughs> camera, guys. Pero ayun nga guys, effective, successful guys. Nainom niya yung ano guys. Ayun nga guys, hindi ko na nga kinuha na ng video yung lahat. Kasi baka mahalata ako agad. Kaya hindi ko na kinuha na ng video kung ano nangyari nung time na yun. Pero alam ko lang ang sabi niya is mainit. Kasi di siya mapakali. Kasi yung time na yun kasi parang wala sa mood yung kapatid ko. So nag-request parang hindi siya napagbigyan. Kaya nga guys, sorry talaga bro. So siya na lang to bro. Kasi sabi niya kasi hindi na daw kasi mainit yung kanilang pag-ibig. Hindi na daw siya mahal ng kapatid ko, parang nag-aaway sila lagi. Araw-araw sila nag-aaway, nakakasawa na. So ginawan ko sila ng ano, nagplan ako para uminit ulit yung pag-ibigan nila. Kaya yun nga guys, ape, ano naman, successful naman yung paggagawa ko ng prank. Sorry talaga bro, pero ginawa ko yun para uminit ulit yung pag-ibig nyo. Baka dyan bumalik na yung pag-ibig niya ulit, di ba? Ayun, kasi siyempre ayoko na masira yung ano, mabroken yung pamangkin ko. Kasi siyempre bro, galing na kami sa broken heart, broken na family. So kailangan maging suc-, gumawa ako ng paraan para mag-success. Kaya yun, successful guys na setup, ayan. Nainom niya na guys. So pero hindi ko pa to pwedeng i-upload sa ngayon kasi baka kasi mala-, man-, malaman niya agad. So mayari ako talaga guys kasi se-, yung pag-setup ko, timing naman pala na masama, medyo masama yung pakiramdam niya. Hindi ko rin kasi alam na ganun. So syempre nandun na ta, nainom na na ako bago ko nalaman na masama yung pakiramdam niya. Kaya ayun, medyo nat-, kinabahan din ako nung araw na yun. Kaya talagang safe na safe yung cellphone ko. Nilagyan ko ng mga password. Binago ko lahat ng password ko kasi nga, baka kasi maghinala siya. So ayun nga guys, pasensya na talaga bro. Pero ayun na nga, nagawa ko na. Pero Hindi ko pa ito may upload. Baka mga next, kung ginawa ko ngayon is the month of September, baka lalabas to by December po or January twenty twenty-four ko pa ito <laughs> may upload. Lalagay ko lang to sa YouTube ko guys kasi doon medyo safe siya doon, hindi, hindi makakalkal ng kahit kanino kasi hindi naman nila alam na in-upload ko doon. Yun nga guys, paalam.